Magandang araw po sa ating lahat. Ako po ay si Marivic. Muli naman natin pakinggan ngayon ang kwento na ito tungkol sa pagnanakaw ng mga diamante. Mga ano kaya ang kanilang mga plano, nakapasok sila sa loob na walang nakaalam at ninakaw nila ang mga diamante na ito. Dahilan, bawat isa sa kanila mayroong angkin na talino at galing kaya nabuksan nila ang nakasarado na mga pinto nito. Kahit maraming mga C C T V camera, nakapasok pa rin sila sa loob. Bago ko simulan sa ating mga minamahal na mga subscribers, viewers, nanonood o nakikinig sa akin ngayon, like, subscribe na sa ating YouTube channel na Marivic Novel.
Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yeah, so do me.
Noong February sixteen, two thousand three, ang Antwerp Diamond District, Belgium, ito ay distrito ng mga diamante. Dito matagpuan ang mamahaling halaga ng mga diamante. Kaya binabantayan ng mga bagong teknolohiya at mga pulis. Ang lugar na ito ay sixty-three na mga C C T V ang kumakalat nito para malaman nila agad kung mayroon na kahina-hinala, activate nila ang security road blockers para mahuli nila sasakyan ng mga magnanakaw. Silid na ito ay binabantayan ng mga seguridad at mga kamera sa labas nito. May mga lock na kombinasyon na hindi mo basta malalaman at heat detector. Agad ito mag-alarm kung makaramdam ng init ng katawan ng tao. Mayroon din na lock, hindi mo basta mabubuksan kahit may duplicate ka pa ng susi nito dahil kung mali ang pinapasok mo agad, ito mag-alarm. May tatlong toneladang bakal na pinto, kahit anong paraan gawin mo, hindi mo ito basta masisira. Motion detector din ito para malaman agad na kahit anong vibration o galaw, sigurado mag-alarm ito. Ang pinto mayroon din na magnetic sensor, kung buksan mo agad ito, maghihiwalay ang mga magnet at mag-alarm ito. Kahit matagumpay kang nakapasok sa unang seguridad, ay mayroon pang isang malaking bakal na rehas. At ito ay kailangan ng kakaibang susi, kahit duplicate na susi gamitin mo, agad ito mag-alarm. Kung nakapasok ka, dito mo makikita ang maraming mga vaults na naglalaman ng mga milyon na mga diamante at hindi mo akalain may mga kamera pa ito sa loob at light sensor. Kung madetect na na may ilaw agad ito mag-alarm. Ating alamin ngayon kung sino ang mga taong matagumpay nakapasok sa loob at ninakaw nila ang mga diamante. Siya ay si Leonardo Notarbartolo. Nagsimula ang nakawan taong February sixteen, two thousand three sa Antwerp Diamond District at ito pala ang kanilang plano para nakawin ang mga diamante. Noong two thousand, umupa si Leonardo ng isang maliit na opisina sa Diamond District at nagpakilala bilang isang negosyante mula sa Italy. Ang kanyang negosyo daw, mag-import ng mga diamante, nagbibinta at bumibili pa ng mga diamante. Magsuot na damit na pang-formal at maganda kung mayroon siyang meeting nito.
Marunong siyang makisalamuha at makipag-usap, magaling din siya sa magsalita ng French. Kaya kahit sino ng mga tao, walang dudang siya ay profesional at bigati na tao. Hindi nila alam, ito pala ang kanyang mga paraan para paniwalaan siya at walang duda sa kanya. Ang totoong trabaho ng kanyang makasama ay magnanakaw ng mga diamante sa Italy at ibibenta nila sa Antwerp Diamond District. Noong August two thousand one, nakipagkita siya sa isang diamond dealer na si Marco para ibenta niya ninakaw na mga diamante. Nagkita sila sa isang coffee shop, pagkatapos kinausap siya ni Marco sa labas at tinanong na kaya niya ba nakawan isang World Diamond Center. Napaisip si Leonardo dahil alam niya napakadelikado at mahirap pasukin ang loob ng diamante na iyon. Sinabihan siya ni Marco, kung kaya mong nakawan ang World Diamond Center, bigyan kita agad ng paunang bayad sa halagang one hundred thousand euros o six million pesos dahil malaki din ang pera na iyon. Pumayag si Leonardo sa sinabi nito ni Marco at agad kinuha ang pera. Alam niya rin ang kanyang sarili na trabaho niya ay isang magnanakaw kaya nagdeal sila sa planong pagnanakaw. Dahilan na rin, kilala siya ni Marco kung paano magtrabaho kung si Leonardo at mga kasama nito. Ang mga grupo ni Leonardo, marami nang nagnakaw sa lugar ng Italy na mga diamond shop kahit anong mahirap na lugar kaya nilang pasukin. Dahilan na rin, bawat isa sa kanila may mga angkin na talento sa grupo nila tulad ng magaling sa mga electronics at security system. Ang isa naman sa mga susi at lock. Isa naman marunong gumawa ng mga lugar kahit nakabase lang sa mga larawan. Si Leonardo magaling magpanggap at makipag-usap sa mga tao, lalong-lalo na sa mga taong nakawan nila. Ang unang plano nila, kuhanan mga litrato ang bawat sulok sa loob ng Diamond Center at silid kung saan nalalagay ang mga gold. Si Leonardo ay nangungupahan sa Diamond Center kaya kilala na siya ng mga tao dito. Meron din siyang narentahan na vault o safety deposit box sa Diamond Center at dito niya nilagay ang mga diamante na ninakaw nito. Akala ng iba, nag-buy and sell siya ng mga diamante kaya kilala siya dito. Hindi na naghinala ang mga gwardiya sa kanya pero ang tanong dito, paano niya kaya nakunan ng litrato ang Diamond Center? Ang kanyang ginawa, gumawa siya ng ballpen at nilagyan niya ito ng isang maliit na kamera. Nilagay niya ito sa bulsa ng kanyang damit na polo nito at ito pala ang kanyang paraan para malaya niyang kunan ng litrato ang bawat sulok sa loob ng Diamond Center. Bawat daan ay natandaan nito para malaman ang saktong sukat bawat lugar nito. Naglagay din siya ng isang maliit na kamera sa taas ng pinto ng vault. Inilagay niya ito nang pumunta siya sa isang vault para ilagay ang kanyang mga diamante nito.
Itong maliit na kamera, inilagay niya at hindi ito makita ng mga gwardya. Ang paraan ito para mai-record nila ang mga kombinasyon ng bolt at makita ang mga itsura ng susi nito na ginagamit ng mga gwardya. Para makopya ng mga kasamahan ni Leonardo, dahilan ang mga grupo nito ay magaling gumawa ng mga duplicate na susi nito. Ilang buwan ang lumipas, marami na siya mga litrato na binigay kay Marco para makagawa ng mga plano nila. Isang araw, nakipagkita siya kay Marco sa isang gubat na lugar. Sa gitna nito may isang sekretong bahay. Natuwa si Leonardo dahil nakagawa si Marco ng isang kopya na pareho sa loob ng Diamond Center at lahat ay detalyado. Pati itsura ng mga security system at pwesto na mahigit one hundred volts. Dito sila nagpractice kung paano iwasan ang mga security system. Kailangan kabisado nila ang mga itsura ng mga vault at lugar na pwede nilang madaanan nito na walang ilaw. Doon na pinapunta ni Leonardo ang kanyang mga grupo na apat na mga lalaki. Nagpakilala sila kay Marco, sila ay sina Genius, siya ay magaling sa mga securities at alarm system. Si Monster ay magaling sa lahat na mayroon siyang malaking pangatawan kaya tinawag siyang Monster. Si King of Case, magaling mangopya ng mga alak at mga duplicate kahit imposible pa itong kopyahin ay kaya niya itong gawin. Si Speedy naman ay sidekick ni Leonardo pero nagreklamo itong tatlo na ayaw nilang kasama si Speedy dahilan minsan kabado daw ito. Pero naghumilit si Leonardo sa kanilang grupo na isama na lang si Speedy dahil may tiwala naman ito sa kanya. Lumipas ilang buwan, kumpiyansa na silang lahat para sa plano nilang pagnanakaw sa Diamond Center dito. Buwan ng February fourteen, two thousand three, si Leonardo ay pumunta sa kanyang safety deposit box nito. Ang mga gwardiya ay kilala nila si Leonardo at nasanay na sila sa kanya. Kaya hindi na nila binabantayan ang bawat galaw nito. Pagpasok ni Leonardo sa mga vault, pinaspray niya agad ang heat sensor paraan na magharang na hindi mag-detect ng sensor ang heat at motion kapag sila ay papasok sa loob nito. Alas dose ng hating gabi, kumilos na ang mga grupo ni Leonardo. Nagkita na sila sa Diamond Center sa likod ng building sila dumaan dahil hindi masyado nagbabantay ang mga gwardiya doon. Si Genius na kasama nila, ang kanyang ginawa ay tinakpan niya ang kanyang katawan na parang police shield para hindi siya madetect at dahan-dahan lumapit sa kamera. Tinakpan niya ito ng black tape paraan para hindi madetect ng kamera. Si King of Case naman ang nagbukas ng pinto na walang kahirap-hirap at doon na sila nakapasok dito. Bumaba sila sa at pinuntahan ang mga vault, agad naman ni Genius tinakpan ang mga C C T V camera ng black tape pagkatapos binuksan na nila ang ilaw sa loob na iyon. Pero para nakapatay pa rin ang ilaw nito sa mga C C T V camera.
Tinawagan ni Speedy si Leonardo na nakapasok na sila nito sa loob ng Diamond Center at sinabihan siya na ihanda na ang mga sasakyan sa labas. Nasa harapan na nila ang isang malaking vault. Ang ginawa ni Genius, nilabas niya ang rectangle aluminum shed, tinanggal niya ang mga magnetic plate gamit ang screwdriver. At sabay niya itong tinanggal na hindi nag-alarm ang mga magnet. Si Kim of Kiss naman ay nakahanda na rin ang ginawa niya mga susi nito, pero naalala niya sa mga video na bago buksan ng mga gwardya ang vault, pumasok muna sila sa utility room. Naisipan niya nakatago sa silid na iyon ang mga susi nito. At nakita niya doon ang susi ng mga vault, agad nilang binuksan ito at si Genius naman ang nag-input ng mga numero para mabuksan ito. Si Monster naman pumasok sa loob at pinatay ang mga ilaw dahil sa loob ng vault ay may mga light detector. Pagbukas nila ng vault, meron mga isang gate na rehas na kailangan pang buksan ni Kim of Kiss kaya agad niya itong nabuksan ng mabilis. Nilagyan ni Monster isang bakal na harang ang rehas dito na siya pumasok ng dandahan, pinaspray niya ang motion at heat detector. Pagkatapos, pinutol niya ang mga cable wire para putulin ang mga security system sa loob ng vault. Pumasok na sila ang apat, tinanggal nila ang lahat mga screw ng mga vault nito na walang ilaw. Gumamit lang sila ng flashlight paminsan. Isang daan na vault ang kanilang nabuksan sa loob ng limang oras. Ito ay mga one hundred million dollars na mga ginto, pera, diamante ang kanilang nakuha dito. Alas singko ng umaga sila nakalabas sa loob ng Diamond Center na iyon at sumakay na sila sa kanilang sasakyan at umalis. Pumunta na sila sa sekreto nilang tinutuluyan at nagdiwang sa kanilang tagumpay. Bumili sila ng mga pagkain, sandwich, alak, snacks sa isang store. Pagkatapos nilang kumain, naghatian na sila ng pera at mga diamante ninakaw nila sa Diamond Center. Pagkatapos nilang maghatian, umalis na sina Genius, Kim of Kiss at si Monster. Habang sina Speedy at Leonardo naiwan pa dahilan maglinis pa sila sa tinutuluyan nilang bahay. Ang mga kalat nila, nilagay nila sa itim na supot at sunugin nila para walang makitang ebidensya nito. Pagkatapos nilang maglinis, umalis na sila at dumaan sila sa isang gubat na bundok at biglang pinahinto ni Leonardo ang kanilang sasakyan. Si Speedy naman, kasama niya, sinabihan siya na ihinto ang sasakyan dahil nagkaroon pala ito na panic attack. Pakiramdam ni Speedy, sobrang kabado siya nito sa mga dala nilang supot na ebidensya para sa kanila.
Plano nilang sunugin ito pero ang ginawa ni Speedy, tinapon niya ito bigla kahit saan sa loob ng gubat na iyon kaya kumakalat sa bundok na iyon. Nagulat si Leonardo sa ginawa ni Speedy at pinigilan niya ito sa kanyang pagpanik at itinapon na lang ang kanilang mga ebidensya. Pulutin nila sana ang mga supot na itinapon ni Speedy pero malapit nang mag-umaga kaya hindi na nila sinunog ang kanilang mga kalat na iyon. At iniwan na lang nila doon at sila ay umalis sa gubat na iyon. Naisipan naman nila na bundok daw iyon at walang makakita. Pero kinaumagahan, biglang napasyal ang may-ari sa bundok na iyon at nakita niya ang maraming supot na kumakalat sa kanyang gubat. Akala niya mga taong pasaway na lasinggero o mga teenager ang nagkalat sa kanyang gubat na iyon. Agad siyang tumawag sa mga pulis para tingnan ang mga basurang kumalat doon. Sabi ng may-ari sa mga pulis, mga supot na sandwich at mga papel nakalagay pa ang pangalan ng Diamond Center. Agad pumunta ang mga pulis sa bundok na iyon, nakita nila ang mga basura at mga ebidensya para kay Leonardo at mga kasama nito. Mga papel na resibo, binilhan nila ng pagkain sa isang store, pinuntahan ng mga pulis ang store na iyon at tinanong ang store na ipacheck ang C C T V camera kung sino ang bumili sa oras na iyon. Doon na nila nakita si Leonardo ang bumili sa oras na iyon, naging unang suspek si Leonardo sa pagnanakaw ng Diamond Center. Para masiguro nila na si Leonardo ang magnanakaw, pina-D N A test nila ang sandwich na kinain nito at kanyang mga kagat. Doon nila nalaman talagang si Leonardo ang nagnakaw ng Diamond Center na iyon. Pinakulong nila si Leonardo ng sampung taon pero siya lang mag-isa. Nakulong dahilan hindi niya kinanta ang kanyang mga kasamahan nito sa pagnanakaw. Nakulong siya noong two thousand three pagkatapos nakalabas noong two thousand thirteen. Pero hindi na na-recover ng mga pulis ang nangawalang one hundred million dollars na halaga ng mga diamante. Kahit kailan, walang nakaalam kung sino pa ang mga kasamahan ni Leonardo sa pagnanakaw dahilan na rin hindi niya ito sinabi. Hanggang dito na lang po ang aking kwento at sa muli nating pagsasama, pakikinig, panonood, pagsuporta sa ating YouTube channel. Huwag kalimutan subscribe, mag-iwan ng inyong komento o opinion sa mga kwentong ito, Marvic Novel. Magandang araw po sa ating lahat.
That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid.